Ipagitna nyo nga itong si Sir Wadi. Sir Wadi, sa gitna ka nga. Sige na po. Kung babalik ako ng DepEd, doon ako mag-a-apply sa school mo. Okay, number one, step forward. Mga ginagawa ng isang teacher sa school, action. Ay! Ah, ano yan? Sino tinatawagan?
Yung kachismis.
May kausap sa phone. Ma'am? Wow. Oh? Oy, iso. Ano ang tawag dyan? Anong ginagawa nun?
Nagtuturo ng sounds of the letter.
Oh. Pwede namang nagtuturo lang may sounds of the letters pa, ano? Ano yun? <laughs> Ano yan? <laughs> Ano yun? Anong ginagawa?
Sim- Siyempre, mami teacher, nagtuturo ng otso otso.
Ay, MAPEH teacher exercise. Okay. Sir? Alas sais pa lang, ganun ka na, ano? Ano yon?
Nagagalit kasi late na sila. Dito, upo!
Oh. Ay, isa pa. Ano yan? One, two, three, action. <laughs> Nasa principal's office, nag, nagpapagwapo.
Break time na, ma'am.
Kasi, break time, correct.
Break time na.
Uh, may bisita bigla. Madam, here we go. Ooh, ay sus! Yeah! Kunwari, nag-type, copy-paste di ay. Okay, gumagawa ng I C T works. Sige. <laughs> Parating ganito. Ano yon?
Nagagabot sa mga hilamuan.
Nagagapon sa may laman. Here we go. Nag-ano si ma'am?
Naga-TikTok.
Nag-TikTok si ma'am. Ano yan?
Nagtuturo ng sounds.
Ay, naisabi niya na. Bye-bye!